Uy! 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 Uy!
Ayan. Naano mo yan? Ang water? Taga, may may ano na pala ito.
May tama na yun bro.
Lala, gusto ko ba? Bigyan na ba? Bigay, bigay! Bigay! Ah, kana. Hmm. Ah.
Ha?
Saan kaya yung ano? Ah, saan kaya yung pwede napunta?
Try natin sa ibabaw.
Nalulog naman natin doon, no?
Wala dito.
Ha?
Wala dito.
Wala.
Hindi naman yung pupunta dito sa ibaba ba?
Nagiganti. Nagiganti pala sila. So, malaking ano to. Nakapagganti sila no sa inosenteng tao, hindi sa atin. Kaya napahamak tuloy yung ano, yung nangyari dito. So yun, uh, report na natin sa barangay kapag ang pasok natin. Nakapag-uwi natin. Yan, pag-uwi namin galing dito, report namin yan. Sana makuha natin yung ano, yung, yung mga huli na kasi yung hawa kanina. Na ano.
Yun mga kaidol.
Kaya ba yung may dala ng itak?
Mm.
Kita natin kanita? Yung kanina?
Siya yun bro.
Siya yun?
Siya talaga yun.
Oh my goodness, bago pala. Bago pala yung kaya pala yung nakita tayo parang natulala siya at saka bigla na lang tumakbo.
Kaya pala siya to, biglang tumakbo bro.
Ano kaya sa tingin mo? Ano na ba yan? Sabi niya kapatid, no?
Mm.
Pero yung tindig niya parang na bang chihuahua.
<laughs>
Yung tindig niya ba? Hindi siya ano, no? Pero malaki yung katawan.
Yun, di, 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 yun bro.
Ha?
Di perfectong tao yun.
Baka ano yun, no? Baka sa tingin lang natin, no? Pero pag mahuli tayo natin yun. Tingnan natin ito, ha? Kasi kapag sure siya nakakayanan tayo, hindi yan tatakbo.
Hindi yun tatakbo.
Takot yan.
Grabe dito mga kaidol. Yan oh. Kita na yung dagat doon oh. Okay lang yan bro.
Ha?
Okay na dyan.
So, ang ano ko sa inyo,
Yun mga kaidol sarge. Ah, ano lang talaga.
ano kung ito, ito, hindi tayo sa nito.
Si eighteen lang talaga ang nakakaalam kung ano talaga yung nangyari dito dahil ah, hindi tayo nakasama dyan sa exploration na dyan. Kaya ah, ano lang sa atin, ito, tulungan lang natin si eighteen. No?
At sabi ko makakaya natin. Kasi naman natin, nagbuha ko talaga ito ng pamilya. At may report natin. Sana, at ang mission, sa abot na makakaya natin, ay bigyan natin natin.
Ah, bukirin na lang talaga dito mga kaidol.
Ay, ay hindi tayo matulungan. Ay hindi sila biktima sa atin. Kaya siguro hindi talaga nangyari sa kanila. Pero baka din, Kasi hindi natin tao dito. Dito sa mga sa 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 so, pag dyan sa tayo. Kaya ito sila. So, kasama kayo lang, bro.
Anong ingay ngayon bro?
Ha?
Anong ingay?
Yan?
Ilog siguro yan no? Sa baba.
Ay, ilog siguro.
No?
Busay, may busay siguro dito, bro.
Ay oh, yung busay no?
May talon siguro dito. Kasi tuktok ito. Kasi kadalasan, kasi sa bundok may talon.
Oo, oh, siguro bro. Baka may talon dyan.
Ay, talon niyo, no? Ang lakas ng ano?
Agos no?
Hindi yun ulan.
Hindi. Diyan talaga sa baba oh.
Ay, talon. Maraming talon siguro dyan.
Siguro, try natin i-explore dyan bro.
Subukan natin. Pero, dyan tayo pupunta kung hindi natin nakita ito. Baka saan saan yung sumusuksok. Hindi ba may mga mga kubo pa dito sa bandang taas ba na ah, uh, mayroong tinatakbo, tinataguan din. Uh, masid lang muna tayo mga hunter. Bro, kaya sa unahan. Tapos, ano na lang tayo. Yung bang pag makakita tayo ng patag-patag, magpahinga muna tayo.
Sige, buti pa siguro bro.
Ha?
Buti pa siguro. Upo, upo nga tayo.
Pagplanuhan natin kung ano yung dapat natin gawin.
Ito.
Okay, na to. Baka lang natin ng ha. Hmm.
Upo muna siguro tayo dito bro.
Ha?
Upo muna siguro tayo dito.
Sige. Sige na dito.
Ha? Okay na dito. Pahinga muna siguro tayo dito ba?
Pahinga muna tayo dito. So mga kantero, mapapahinga muna kami dito. Bro, maging handa ka lang palagi ah.
Oh. Oh.
Kumain natin. Ah, ang ganda ng paligid dito.
Ah. Upo muna ako bro.
Ha?
Upo muna ako. Pagod talaga. Ano ba itong kamera ko?
Ha? Pahinga muna tayo.
Pahinga muna tayo siguro bro.
Eh, ang kasapoy.
Ay, kakahingal bro. Ha? Baba na naman tayo doon sa baba.
Ha?
Ah, grabe. May apan dyan bro. Eh?
Bro.
Ah. Ano? Ano ba?
So habang nagpapahinga tayo, nagmamasid-masid muna tayo sa paligid.
Ah.
Baka maging ano, ah, delikado tayo dito.
Dito lang tayo. Diyan, diyan ka lang no? Dito lang ako.
Hindi. No, pangpang naman eh. Wala naman siguro yun dito ba? Pangpang na. Dito, wala na to rito. Lo, lo, lo! Ah, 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 sugan eh! Ah, ah, bro! Ah! Ah! Bro! Nakatakas yung isa, bro! Nakatakas yung isa!
Ha?
Nakatakas! Grabe.
Ano nakatakas?
Nakatakas yung isa, bro.
Dito. Butas ng isa oh.
Ha?
Ay, naka ano pa, nakapurong pa to. Nakapurong. Ano pala to?
Grabe.
Kasi tao sila kapag araw, no?
Hmm.
Ah, uh, yun. Ano, may lagun din, no? May dalawang din. Kasi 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 talaga kayo. Ah, uh, biglaan talaga ang nangyari.
Yun mga kaidol, mayroong nagsisins.
Saan yung isa? Saan yung isa na tumakbo?
Parang dito siguro yun, bro.
Ha?
Dito siguro yun. Buti bro, no? Di nila nagalaw yung nagsisinso dyan.
Ha?
Buti siguro di nila nagalaw yung nagsisinso dyan.
Lah, hindi pa yan alam.
Ha?
Hindi, ano mo yun, malayo naman yun.
Noon.
Nasa kabilang bundok yun.
Diyan doon, no? Doon banda, oh.
Oh, malayo yun.
Napakalayo na yun.
Ano sila, tao kasi sila sa ngayon. Pero, yung kalaban nila, at saka, sikreto sila ng bibiktima ba?
Hmm.
Hindi basta-basta na, itago ko muna itong, ano ko, kutsilyo ko kasi. Saan yung isang tumakbo?
Baka dito yun, bro.
Ha?
Baka dito lang.
Ingatan tayo ha. Mga pagsugulan.
Tara. Tara, bro. Nagdudrindagan, bro. Ano yun? Hapit pa. Kita may slide, bro. Sabi. Uy! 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 Ah! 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 Motor, bro! Motor, bro! Kamera, bro! Kapalong ang kamera.
Ha? Alam mo, gina, kidak pa bro, bro. Kidak pa. Hindi na kidak na. Luya na na bro. Sige. Ah. Kidak pa gud. Uy, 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 uy. Ah. Uy, jawa.
Tara! Sige!
Ah. Da.
Ha!
Na.
Ha! Takpa!
Ya.
Ah! Lala, lala!
Liyok, liyok.
Sukol pa! Sukol pa!
Sukol ba ka?
Ah! Hala.
Sukol gini bro. Ah, nakagalaw bro.
Ah! Yan. Ano mo yan? Ng mineral water?
Hmm.
Alam, may ano pala dito. May, may ano na pala ito.
May tama na yan bro.
Ano na? Sukol ba? Bigyan na ba? Bigay, bigay! Bigay! Ah, kana. Hmm. Tara.
Hmm.
Yun. Ay, stilan. Imbis mabuhi pa. Sukol gid bay. Wala bro, wala naman sila plano nga musurrender.
Ay, adyo na bro.
Ha?
Kapten na dito bro.
May kutsilyo ko. Buti ano, binigay ko sa iyo kanina. Wala, wala tayong magagawa mga kantero kasi nanlaban talaga no. Ah, binigyan na po 'yun ni ni Libby ng ano ng
Holy water.
ah, ano, binigyan na po ni Libby ng ano, nilagyan na po ng holy water pero yun ang laban pa rin, no?
Holy water.
Kasi siyempre, ang ano talaga namin is magbigay po talaga ng pangalawang pagkakataon sa bawat kami. Yung galing sa kadiliman, kasi namin na bagay. Pero minsan kasi eh, ginagawa natin yan, pero tinatraidor pa rin tayo. So, tulad ng sabi nyo, na hindi basta maniwala, no? Kasi ganun talaga, no? Kapag naano sa kadiliman. So ngayon, sinubukan pa rin namin, no? Ni Libby na gamutin siya. Dalhin sa mananam.
Ayaw talaga bro.
Pero, ha?
Ayaw talaga niya.
Pero wala, no?
Mapakalma ko na sana yun sa kanya. Kaso matigas talaga.
Yung mineral water, ay, ano ba yan?
Hmm? Matigas talaga siya bro.
Mineral water, holy water.
Ano?
Matigas talaga siya bro.
Ano kasi, um, di, puno ito ng galit.
Ayaw niya talagang mabuhay siguro bro. Siguro.
No?
Siguro.
Kaya, kaya kasi yung ano, matandang aswang na nakaharap ko, napakatigas yun, napakabagtik yun, ginamot ko na yun. Yung ano niya, niluwal na. Pero,
Ano siguro yun bro? Yan, yan tao na yan. Yung aswang na yan. Ah, uh, black na talaga yung ano niya ba? Yung paningin niya at pag-iisip niya bro. Nadala siguro yun sa sa galit ng kanya no ba? Yung pagkawala ng kanyang kapatid bro.
hmm, at saka, basta, gano'n na po yan, bro. Ano tayo? I-report muna natin, baba tayo.
Baba tayo bro.
Oh, baba tayo, report natin sa barangay yun, yung nangyari sa ano doon.
Yung may-ari no.
Oh, yung may-ari ng lupa.
Tara. Ah. Grabe.
Tara. So, mga kantro, tingnan muna namin ito, mauwi na kami kasi kailangan ko nang malaman, no, na kami ganito. At uh, may ano mangyayari doon. Uh, dalawa yung ano, siguro magkapatid yung pero bro, bro, yung naghawak ng ulo ko, hindi yan, hindi yan mao.
Grabe mga kaidol. Gusto ko pa sana siyang gustong mabuhay. Oh. Yan.
Iba yan.
Oh, iba yan bro kasi naka
Yung naka-hood siya eh.
yung damit niya ano lang.
Ha? Naka-shirt?
Oh, no, ay hindi, hindi siya na, ay naka-shirt ba siya kanina?
Hindi, naka, parang nakapantalon yata yan.
Hintalan.
Oh, ngayon naka-shirt yun, di ba?
Oh.
At saka naka-hood, so hindi yan mao.
Ah, naka-t-shirt yun ng ano kanina bro.
Naka-t-shirt yung kanina, no?
Oh.
Yung may hawak ng itak.
Yung ulo.
At saka sa tingin natin yung may hawak ng ulo.
Oh.
So yun mga kantero, hindi talaga yan mao. Pero ah, uh, babalikan na lang namin to.
Hindi bro.
Ano, ano, ano plano mo?
Tulugan natin to dito bro.
Ha?
Tulugan natin.
Sige, tulungan natin ito. Babalikan natin ito kami. Pero ang gawin muna natin ngayon, mag-report muna tayo.
Oh, uwi muna tayo.
Uwi muna tayo, i-report natin. Kasi importante din kasi yan, no, na may report natin. Kasi baka, oh, may na lang naman yung ano pala, napupuli pala dito yung yung pala dito dito pa.
Ah, patay. Hindi pala basta-basta may slide.
Kaya talaga. Buti na magpupuli sa dyan.
So yun mga kaidol, hanggang dito na lang yung ano ko namin. Ah, ano ko, kamera ko. Dahil malapit na po siyang malubat. At uh, antay-antay na lang po tayo sa sa next episode nito. Kung pero plano talaga namin dyan.
Yung mga kantero. Ano dito na.
Ah, dyan kami matutulog natin.
Pagpasensya niyo po sana na ano yung
Tatry namin. Tatry namin dito matutulog oh, dyan sa kubo na yan. No, kung ah, meron pa talaga rito na kasamahan nila. No, kaya uh, yun mga kaidol. Ah, abang-abangan nyo po yung bawat i-upload ko ha. Dahil ah, sana malutas natin to agad na mission na to. Sana masugpo natin yung mga aswang dito. No? Sa uh, kawawa talaga yung ano mga kaidol. Yung may-ari dito ba. Doon talaga ako naawa sa may-ari dito kasi sa pagkakaalam ko Parang meron ba yung pamilya? Siyempre, meron talaga siyang pamilya dahil hindi naman talaga tayo matat ah, ano, hindi tayo ma punta dito sa mundo na ito kung walang nagano sa atin, di ba?
Ano na,
Kaya naawa talaga ako dun sa ano na yun, sa may-ari.
ah, sino yung tapusin
Uh, kaya uh, binuhusan ko siya ng holy water yung lalaki kanina para at least man lang ba makausap natin.
Kaya sana po ay maintindihan po natin.
Pero ayaw talaga niya.
At sana sana po ay maintindihan niyo po kami dito ng ano.
Nang laban siya. At timing naman yung kutsilyo na ito yung binigay sa akin.
So yun na, report ko na natin to.
Kaya binigyan ko na kagad para wala na, wala nang marami-marami pa.
No? At abangan niyo po pagbalik namin dito. No? Uh, basta may time lang po na kami tayo babalikan natin to.
Ayaw niya talagang gustong mabuhay ng ikalawa.
Kung ano yung pakiusap ng may-ari nito.
Kaya sa una lang natin tapusin, no?
No? Kasi ano, uh, yun po yung bahay na yun. No? Kubo na yun.
Pero sana mapatawad niyo po ako mga kaidol.
Uh, importante talaga na
At uh,
mano natin, no? Ma
bawi na lang tayo next time.
ang tawag doon, ma, uh, report natin.